Saan kayo makakita ng isang tao, mga kababayan ko, na time to time ba nakasama ba ni First Lady si Tantoco? O, nagpauto pa kayo kay Babalina, di ba? O, di ba? Ay, ito, ahitin ninyo, pangahit. Ah, nakakatawa po mga kababayan ko yung ginagawa po nila. Saan ka makakita, mga kababayan ko? Pagre-reportin mo yung Malacanang, bakit? Bodyguard ba ni Paolo Tantoco ang unang ginang?
Linawin ang umiikot sa social media na nag-uugnay kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco sa Los Angeles, California noong Marso.
Tingnan nyo to mga kababayan ko. Fake news na fake news si Tanto, si ano, si Bobby Tiglao dito.
Sabi ni Castro, peke at dinoktor ang dokumentong ginamit na basihan ng kwento na isang First Lady sa mga nadata ng mga otoridad sa kwarto nang mamatay si Tantoco.
Ayan. Sabi nila doon mga kababayan ko, kasama daw ang unang ginang doon sa kwarto nung mamatay daw ito si Mister Tantoco, yung isa sa mga successor ng Rustan, mga kababayan ko. Nakakatawa po mga kababayan, ah, nakakatawa po mga kababayan ko yung ginagawa po nila. Yes, tama po kayo ng inyong naririnig. Nakakatawa po yung ginagawa nila sapagkat saan kayo makakita, saan kayo makakuha ngayon mga kababayan ko? Saan kayo makakita ng isang tao mga kababayan ko na time to time ba nakasama ba ni First Lady si Tantoco? Ha? Alam nyo, kayo, kayo mga D D S, ginagawa nyo mga Pilipino eh. Gusto nyo lang maniwala sa inyo yung mga na followers ninyo eh. Di ba? O, nagpauto pa kayo kay Babalina, di ba? O, di ba? Ay, ito, ahitin ninyo, pangahit. Sabi sa inyo, huwag niyong boboto yan eh. Hmm. Pagagalitan ko kayo, kasalanan niyo yan. Binoto-boto niyo. Oh, nakikita niyo nangyayari, namamahiya na, di ba? May loyalista bang kayang ipahiya yung kapwa ng original na Marcos? O, di ba wala? Dapat, dapat yung ano, saan kayo nakakita ng isang original na Marcos, ipapahiya yung ano, yung hindi pa purely Marcos, yung pa'y namamahiya.
Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Correct, mga kababayan. Ano paliwanag dito ng palasyo? Panoorin nyo.
Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar.
Oh, example. May nakapangalan doon. Isang pangalan, tapos Luis Araneta, Luis Marco Araneta lang Marcos na nakalagay. Tapos Alexandra Miro. Saan kayo makakuha ng ganun? Do you think maniniwala ang tao? Yung sinasabi nilang Alexandra Miro, that is the girlfriend of Sandro Marcos. Mga kababayan.